Nakakatuwa naman, oh.
Ang daming isda oh. Hello po. Ma- andito kami sa likod ng Villa Nicasia. At it- ang daming maliliit na isda oh.
Nakakatuwa talaga, oh. Kaming dalawa mag-utol, nagkukunan ng pic, kinukuhanan namin ng picture ng kuwan, no?
Mm. Oo, hanggang doon eh.
Ayun, hanggang doon nga.
Ang dami.
Lalaki kaya iyan? Ano kaya iyan?
Siguro.
Sila yan yung pinakakain sa kwan eh.
Ayun po, nanguha kami ng ano, mga saging.
Saging.
Oh, ang dami. Ayan lang po ang sa Villa Nicasia yan. Ito pala, yung gate na yan, palabas naman dito sa lupa na to na na pinaghati-hatian naming magkakapatid. Ayan.
Ayan, yung lupa namin.
Salamat sa Diyos, sa lahat-lahat.
Lupa ng nanay ko pala.